Hi guys, welcome to my channel Biyahero.ph. Please subscribe to my channel guys, and click the button para updated ka rin sa aking next video guys. Kumusta kayong lahat dyan guys? Ngayon guys ay pupunta ako ng tindahan, bibili ako ng biscuits. Nagpabili si madam, iwan ko kung anong gagawin niya sa biscuits. Tara na guys, kasi nagmamadali sila. Kaya bilisan ko na lang. Magagalit na naman yun. Oops. Sira na pala to. Ganyan lang. Ito tayo ng tindahan. Biscuits ang pinabili ni madam. Oops. Ferrari guys oh. Sports car. Larga yung sports car.
Ganda ng mga bahay ito guys. Oh. Mga malalaki. Problema lang kung ang amo dyan ay mabait ba o kung hindi ay delicates. Bihira lang mga amo rito guys na mabait. Kaya kami ay umuwi na pag matapos na ang aming kontrata. Kapag sa palaparan, sa palaparan, magsapalaparan na naman sa ibang bansa. Kung matapos ng contract dito, sa ibang lugar na naman mag-try, try, try kung saan mapalarin na bansa, kung saan tayo dalhin ng ating Panginoong Diyos. Ito yung ano guys nila, tindahan nila ito guys. Supermarket. Jamia tawag nila dito sa supermarket guys. Dito na lang ako. Baka wala nang parkingan doon. Baka puno na. Suot tayo ng mask guys. Para safety. Ito na guys. Punta natin ng Jamia. Minsan gumana yung ano, gumana ang remote ng sasakyan. Minsan naman hindi. Tanggal tayo ng shade guys kasi hindi na mainit. Ay, mainit pa pala doon, no? Doon na lang tayo magtanggal ng shade pagpasok na sa loob.
Ito lang ano ito guys. Yung Jamia Sabah Al Ahmad Haiti Jamia Ko. Dito ito yung mga ano guys, mga postcard. Ano. Tanggal na tayo guys. Ang shade kasi wala nang araw dito sa loob. Tanggal na. Kuha tayo ng ano guys, basket. Ito guys, so kuha tayo ng pugaran. Sira pala yung pugaran na yan. Ay, yung pugaran guys. Ito yung pugaran guys. Pugaran. Punta tayo dito sa loob. Ayan, tubig. Ano ngayon ko nabili ni madam? Yung tawag doon. Mayroon dito. Cement and gum. Cement and gum. Wala naman dito. Cement, ay ito pala. Cement lang naman to. Ay ito. Cement and gum. Ito pinabili ni madam guys. Cement and gum. Isa. Kaya ang gagawin niya dyan. Tapos ano, biskot. Biskot. Yung biskwit nila guys, biskot dito. Biskwit sa atin, biskot sa kanila. Malapit na na biskot. Ito guys, so pinabili ni madam. Ito yun eh. Yun oh. Ito guys, magkano kaya to? Kulangin naman yung pera niya. Ito pinabili niya guys. Libness Biscuit and cream.
Ay, hindi ito. Butter cakes. Tapos may nakalagay na choco. Wala namang choco nakalagay. Original. Ito eh, sa kanya picture choco. Biscuits and cream sa kanya, choco. Walang choco. Ah, ito pala oh. Choco to eh. Pero hindi. Iba naman. May palaman man yan eh. Ang gusto ni madam, walang palaman. Dito daw eh. Tawagan natin yung asawa natin. Kasi iba naman pinapabili niya. Tawagan natin. Hindi matawagan. Try natin ulit. Hindi niya marinig. Try natin ulit guys. Tawag ko.
Walang boses guys. Hanap na lang tayo ng iba. Yung ano to? Vanilla powder. Hanap tayo ng vanilla powder guys. Vanilla powder. Saan kaya yun nakalagay si vanilla powder? Message natin guys. Hindi niya na sinagot eh. Hindi yan. Yan o, vanilla. Ito vanilla pero hindi yan ito. Vanilla powder. Yan kaya yung vanilla powder.
Ito na lang. Hindi pala, isa lang. Tapos, yan. Biscuit. Ano kayang biscuit na to? Pangalan. Biscuit. Ito yung mga biscuit. Ito. Ito yung biscuit ni madam. Ito siya. Isa ito. Tapos, isa rin ito. Tapos, ano pa? Ito rin isa.
Wala na yata. Ito na lang. Last. Ano dito? Tapos ano pala daw? Mousse. Ang mousse sa kanila guys is saging. Bili na tayo ng saging. Tapos na tayo doon. Saan yung saging? Doon yung saging. Saging. Ito ng saging. Saging o mousse. Mousse tawag na sa kanila nito guys. Mousse. Wala nang ano. Maganda. Ito. Ito na guys. 2, 4, 6. 6 na piraso. 6 na piraso guys na saging. Tapos yan lang. Yan lang naman pinabili. Yan. Patimbang muna natin itong ano guys, saging. Kung ilang kilo to.
ده 730.
So, saging kano kaya ito? Kano? 295. 195 lang pala to guys. Saan tayo magbayad, no? Magbayad na tayo. Magbayad na. Dito magbayad.
لا غدا إيه دلوقتي حد ياكل دلوقتي بعد السندوتشات دي خلاص. المية ها؟ مية 31 515. اتفضل يا رمضان. 10 مية.
Dami pang mga ano dun. Maraming naggrocery. Na-stock tayo dito kasi yung ang sinundan natin ay maraming binili. Isang truck binili.
اتفضل يا باشا.
Sa atin yan lang o konti lang. Yan. Kano kaya yan? 3 KB. So may pera pa na tira. Saan na yun? Ito pala. Ito talaga. Tara na guys. Let's go. Uwi na tayo.
So, ayan guys. Tapos na ako namili ng biscuits ni Madam. Tapos nagpahabol pa siya ng saging para sa anak niya. At tapos na, uwi na ako. Magpadala pa ng pera sa Pinas para pang tubig. And guys, thank you for watching. Bye bye. Please subscribe to my channel, biyahero.ph, and please click the button para updated ka sa aking next video. Thank you.